Ay mga Jolly, nakita ko lang po si Clark. Ano po kayang iniisip nito? Naawa naman ako. Tara, lapitan po natin mga kajali. Tanungin natin po yung saloobin po ni, ni Kuya Clark. Kuya Clark! Hmm. Parang lalim ng iniisip mo. Ha?
Wala lang.
Sino bang may naalala ka ba?
Opo.
Hmm.
Mga lola ko po.
Ha?
Lola ko po. Tapos
Hmm. Napalungkot mo ako. Kasi parang ang lalim ng is- nasa isip mo. Parang yung puso ko eh bumagsak sa iyo. Sa nakita kong parang ang lalim ng sa bata mo, eh, lalim ng nasa isip mo. Sa isang banda, natutuwa ako at naalala mo yung lola mo. Tsaka si yung tatay mo. Mm, madalas po si Clark kasi ah, naglalaro lang sila din eh. Bakit eh ngayon po eh bigla ko pong napagmasdan na napakalalim po ng iniisip niya. Kaya gusto mo na ba talagang makita yung lola, papa mo?
Para po na-miss ko po yung mga magulang ko po. Para makita ko din po sila po.
Ay, napalungkot mo naman ako, Kuya Clark. Ah, siguro pwede ko naman sabihin kay Tatay Ram mo to na kasi madalas namang gumagawi sila ng gapan. Hayaan mo, ah, kung matapat ng Sabado, isama ka nila para madaan ka kay Lola at saka sa papa mo, ha? Huwag ka na malungkot na. Hmm. Ngiti nga dyan. Ah, sige. Hayaan mo. Hmm. Ayoko nakikita kasi parang napakalalim ng iniisip mo. Sige, Clark, hayaan mo pagka nabenta na yung baboy, sabay, sabay natin bilhin yung gusto mo. Pwede ba yon? Huwag ka na malungkot, ha? Ang gusto lang ni Tatay Lito at Tita Janet mo, mag-aral ka lang, focus sa pag-aaral. Wala na kami, wala na kaming ibang hihingin sa iyo, kundi yung study hard, ha? Kasi yan ang pwede namin pamana sa inyo. Hmm? The way na yung tulong namin eh makapagpatapos kayo ng pag-aaral at makakatulong ka na kay Lola at saka kay Papa mo. Ha? Y- mm.
Dito dito. Itatanong na po ako sa inyo po.
Ano yun?
Um, ba siguro po nahihirapan na po sa pag-ano po ng mga baboy tsaka sa kabilang malalaki tsaka sa maliliit. Kaya ako naawa sa inyo po.
Mm. Ano, naawa ka kanino?
Sa inyo po kaya po nalulungkot po ko, nahirapan yung kamay niyo po kasi mga baboy kasi.
Niyak naman nata ako sa'yo. Kajali, paiyakin yata ako ni Kuya Clark. Oh, nauna ka pa umiyak sa akin. Wala. Ako nga dapat umiyak eh. Kasi, pati po mga kajali, pati yung naalala, alam na po, nung, alam na po ni Kuya Clark po yung nahirapan yung Tatay Lito niya. Kaya niya po ako minsan eh, kusa po siyang sasama sa akin na para tumulong po sa akin doon sa paglinis. Kaya sa ganung bagay si Kuya Clark eh matured na po ang kanyang isip at maasahan mo siya sa mga tulong na nakakatulong. Kaya I'm so proud you, Kuya Clark. Hayaan mo, Tatay Lito mo, hindi kanya pababayaan na.
Kasi pabilin ka sa akin ni Tatay Ram na nandito ka sa Promised Land. Kaya alam naman ni Tatay Ram mo, nandito kami para para gabayan ka, ha. Hindi kita pababayaan. Huwag mong, huwag mong lagi mo isipin na sa mabuti kang kalagayan, ha. Mm, isipin mo mahal ka namin na. Mm. Mm. Si Kuya Clark.
Ano na nangyari?
Hawakan mo nga. Iyak ko.
Ano nangyari?
Iyak mo.
Mukhang na may iyakang ano, naganap na naman. Ano nangyari?
Uh, ano, sobrang, panoorin mo na lang. Pag kinuwento ko kasi, pag kinuwento ko kasi, hahaba na at mauumay na yung manonood.
Nagluluto kasi ako kaya wala akong alam. Ah.
Ano, ang ano lang, uh, simple, ha?
Hmm, umiiyak si Clark, may nangyari? Ano nangyari?
Umiiyak, eh, naaawa daw sa akin at sa paglilinis.
Ba?
Sa nakikita, nakikita niya, minsan ako lang yung naglilinis sa baboy.
Ba? Ah.
Hindi ko, ma, hindi ko sukat akalain na sasabihin ni Kuya Clark yun. Yung, yung ano, naawa sa akin.
Oh.
Dahil mag-isa lang ako. Kasi, kukunti pa lang yung baboy, hindi tayo pwedeng kumuha ng kasama natin na kukuha ng upaan. Kasi, uh, kukunti yung makikita natin.
'Pag marami na.
Oo, kasi sayang din yun kasi pambaon nyo na yun. Pambili ng hotdog, itlog. Di ba? Ay, yun lang isipin mo, ginagawa ko yun. Ito lang, lagi yung isipin, ginagawa ko to para sa inyo din. Ha?
Kung alam na meron ditong nagdadramahan, ako'y nagluluto, busy-busy ako sa kusina.
Yan, nakita ko lang kasi, nasilip ko doon na nandun ako na nanonood.
Oh. Hmm.
Nagbabasa na ako, nagbabasa po kasi ako ng mga comment ng ano ng ng uh, mga kajali.
Oh.
Eh nung pagka ano ko siyempre, akala ko sinong natanaw ko tong si Kuya Clark. Ang lalim ng iniisip. Nakapalimbaba ng ganun. Kaya yun, mga kajali, ah, siguro ah, maaring maaring sabi ko nga i, i, i ano, pagka nabenta yung ano, may may bibigay kasi ako sa kanya, sabi ko pagbenta na lang ng baboy, Ah, sabay na lang kaming bili namin yung gusto niya.
Mm.
Siyempre nalulung-, nalulungkot ako. Siyempre, lagi pang, laging concerned sa akin si Kuya Clark. Kasama ko doon sa paglilinis ng baboy doon, tinutulungan ako.
Mabait naman si Kuya Clark eh.
Oo. Kaya Kuya Clark, mahal-mahal ka namin ha. Pagbakasyon, bibisita tayo kay Lola at saka kay Papa ha. Oo.
Basta isipin mo, mag-aaral akong mabuti.
Ah, ah, magpapaalam na tayo, Kuya Clark.
Para makakain.
At para po, oras na po ng pagkain po ng hapunan.
Huh? Oo, sarap na niluto ko. Nagluto ako ng buro, gu- nilagang gulay, tsaka piritong tilapia.
Parang nawalan ako ng ganang kumain. Ah, nalungkot ako kay Kuya, Kuya Clark.
Bakit naman?
Ah, yun.
Huh?
Ah, at medyo nakakalungkot na update.
Sabayan mo kumain para ganahan silang kumain.
Ayan mo, Kuya Clark, yan. Sa, sa bakasyon, ha? Papasyal tayo kay Lola, kay Papa. Masaya ka na. Kaya, ngiti. Ngiting malaki. Yun. Yun, mga Jolly.
Kasi,
Yan, ah, maraming maraming pong salamat po sa inyong panonood sa JALI Vlog. Yan, I love you, Mama Chup Chup. Mwah!
o, tayo, kain na tayo, kain, kain.
Okay.
Gabi na.
Sige.
The next day.
Yan. Good morning, good morning, good morning po mga kajali. Ngayon po ay October twenty-seven at ilang days na lang po, birthday na po ng ating Techlits. Yan, birthday na po ng Beko. At kakausapin ko po yung mga bata kung ano po ihahanda naming ano para kay Techlits. Message nila o gagawa sila ng letter para sa kanilang Tito Lito. Chris! Dito tayo, tabi-tabi. Dito muna tayo. Magpulong muna tayo dito sa ano, terrace. Meeting de Avance. Asa si Kuya Bagning? Sasali natin si Kuya Bagning. Ah, tulog? Oh, wag na. Wag na kung tulog si Kuya Bagning. Chris, dito tayo. Maupo tayo. Upo, salapak na lang kayo dyan para ano lang tayo.
Ngayon po ay September twenty-seven. Uh, two days na lang po, birthday na po na ating Chris. Chris, ano naisip mong ikaka, ano ng ninong mo para sa mga bata?
Natutuwa si Angel, ah.
Ano magandang gawin nila?
Ay, yung, ay, ano, kamukha ano.
Ano, ano, bigyan natin sila ng activity.
Ah.
Ano activity? Happy birthday, Be. Uh, wish ko sana uh, tuloy-tuloy pa rin yung pag-ano natin sa mga anak natin. Pagsuporta natin sa pag-aaral ng mga anak natin sa Maynila at ang ating mga Junakis dito sa Promised Land. Uh, tuloy-tuloy natin yung maka- makapag-aral sila, makatapos ng pag-aaral. At ano, ah, uh, palakasan mo yung pangatawan, mahabang pasensya sa mga Junakis natin dito sa Promised Land. Kaya alam ko naman na ginagawa mo ang lahat para sa mga alaga natin dito. Yun. Happy, happy, happy birthday ulit. Sana bigyan ka pa ni God ng mahabang, mahabang kaarawan. At yun, good health.
Hmm, batiin din Tito Lito birthday.
I love you. O, ikaw, sweet. Ay, ikaw, Chris.
Happy birthday, Ninong Lito.
Happy birthday, Tito Lito! Oh, ano nga natin, kantahan nyo nga ng isang happy birthday ang Tito Lito nyo. Oh, alam niyo naman siguro yung kanta ng happy birthday.
Kailangan pala. Ah. Oh, one, two, three, go.